Nasa'yo na ang lahat, minamahal kita pagkat nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Nasa'yo na ang lahat, minamahal kitang tapat. Nasa'yo na ang lahat, pati ang puso ko. Oh, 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 oh. Na nasa'yo na ang lahat. Oh, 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 oh. Na nasa'yo na ang lahat, lahat na mismo nasa'yo. Ang ganda, ang bait, ang talino, inggit lahat sila sa'yo. Kahit pa tapat man kanino. Kaya nung lumapit ka sa'kin ay bigla akong nahilo. Di akalaing sabihin mong ako na yon ang hinahanap mo. Oh!
Hello. Um, message ko lang sa'yo, Jack. Um, I'm so grateful kasi nakilala kita. Isa kang malupit na malupit na blessing para sa akin. Kahit na minsan, ang lakas ng topak mo, ayos lang yun. Sana hindi hindi ka magbago kahit ano man ang mangyari. Uh, wishing you all the best today and throughout the year. Happy birthday!